No. Ito tayo Santa Lucia, guys. Lakad lang tayo. Santa Lucia tayo, guys. Sige, Santa Lucia. Pick up natin dito sa K F C Grand Mall. Tignan natin kung ano. Nakabody cam pala ako. Sa katawan ko yung cam ko. Baka mahulog yung cellphone ko, putik. Hindi na kasi. <laughs> Ah? <laughs> Wala ka si guard. Sakit ka ng chicks. <laughs> Body cam ko. <laughs> Third floor tayo. K F C, putak. Ano floor na ba to? Hiningal ako. Hindi yata dito to ah. Hindi ba K F C dito? Nakalagay kasi dito third. Ba't dito yung ano, pin? Level three phase three to. Anong level na ba to? Yung guard, tatanong ko. Bossing! Sa po tong K F C na to? Level three phase three. Anong level na ba to?
Baka yan po.
Ay, baka ito nga. Ang layo pa kasi ng pinpoint. <laughs> Sorry, ito na pala. Thank you. Naligaw pa nga. Punta kami dati, katrabaho ni Gerald. Eh, Peter Pat. Ito na pala po, taragis yan. <laughs> Daanan ko na. Bu- Bugo kasi kung saan kasi. Ang layo pa kasi ng pinya. Tignan niyo, kita niyo ba? Marami itong order eh. Food Panda po.
Emotional damage.